Ayan, hello guys. Good morning. Today is no, December 12. Nag-ano ako guys, naggawa-gawa. Nananggal ako ng damo, nagtanggal ng ano, dahon ng saging. Tinatanggalan ko tapos ano, may natumba na, may natumba. May tinumba ako na kahoy pero maliit lang. Maliit lang na ano, <laughs> kahoy. Kasi nag-ambon. So, kaya huminto ako at napagod naman din ako. <laughs> Napagod naman din si ako. Kaya yan, alas 10:30 na. So, ito ang last na ano ko. Tinumba ko yung puno, ay, yung kahoy. Tinumba ko kasi ano na. So, ito yung ano, tinumba ko. Ayan. Tinumba ko ito. Ito siya, ito siya. Ito. Tinumba ko siya. Ayan. Kasi maano na doon. Bigyan ko ng ano yung tangla doon ng araw. Kaya, kasi nakaano siya. Ha? Napagod talaga ako. Pagod talaga ako. Yung sa harapan ng bahay, tinanggal ko mga damo. Tapos, tinanggal ko din yung ano, yung saging na ano, nagpatugtog ako. Mga dahon ng saging, tinanggal ko kasi maano na, para maliwanag. So yun yung ginawa natin ngayon ng umaga pagkatapos ng ano, pagkatapos ko ng almusal. Ayan, umaraw na naman. Huminto ako kasi umambon. Umaraw na naman. Ang gulo. Tapos mayroon akong saging dito na hindi siya anuhin, mas hindi siya masarap kung isaing. Hindi siya saba. Ito siya. Aray ko. Ang daming ano langgam sa ano ko. Jacket ko. Ah, ito hindi siya anuhin kasi hindi masarap. Pero pag hinog siya na kinain mo yung hinog na hindi mo niluto, napakatamis. So ayan oh. Ano siya. Ayan. Ito yung dulo niya, yung parang mahaba siya. Ayan oh. Ayan. So isang ano siya. Mayroon akong buko dito guys. Ayan. Kaso hindi siya masyado ano. Magtanggal ako ngayon ng isa anong buko. Ayan, parang hinog na yung sa kabila. So yun. So yun yung ginawa natin ngayon kung ano naman yung naisipan ko. Ah, na ano ako. Napagod talaga. So huminto na ako. Parang nahilo ako. Pasok na ako, inom ako ng tubig. At so yun. See you later. Lapit ang Pasko. Ilang days na lang. <laughs> Ilang days na lang.
Ngayon is December 12. So, yun. See you later! Hello guys, ayan, ang lakas ng music ko. Ayan, nagbihis ako kasi ano, pawis ako, basa ang basa ba ako. So ngayon nakaisip ako na mag-ihaw. So yun, nag-ihaw na ako. Ayan, oh. May ano ako, may lemon na galing sa garden. So tingnan natin yung ano ko, yung inihaw na isda. Nakakatuwa talaga. Natawa ako kasi ang akala ko kagabi, yung isda ay binaba ko na sa freezer. Nandoon ko na sa chiller, sa baba. Yun pala ay hindi. So nag-ano na ako, naghaling na ako, naglagay na ako ng uling. Ayan, tapos na ano na siya. Pag tingin ko doon sa ano, sa ref ko, ay wala. Sabi ko, saan na yung isda? Pagtingin ko sa taas, ay andito, hindi ko pala nababa. So ngayon, matigas siya. So pinag-ano ko muna na siya ng tubig. Tapos ayan, inihaw ko na. So yun, yan ang isda. Ito. Yan, yan, yan. Ang ano natin ngayon. Yan ang ulam natin ngayon pananghalian. Kasi gusto ko parang, gusto kong kumain ng inihaw. Kaya yun. Tapos mag-ano ako ng isang pirasong buko. Ano ko yung pirasong buko. Yan. Yan. Buksan ko yan. Pero mayroon pa ako doon sa ref. So buksan ko yan. Mayroon na akong guava no, na ano doon sa ref, yung galing doon sa ano, doon sa kabilang bahay. Ay tanim ko din yun. So dinala dito ng kapatid ko. Nahinog talaga siya sa puno niya. So yun, kinakain ko, hiniwa-hiwa ko yung kahapon. So yun. Ngayon, paanuhin natin itong inihaw natin kasi ano siya talaga yung <laughs> natawa ako kasi frozen talaga siya. Tapos inanuhan ko muna siya ng dahon bago ko ano, tinanggal ko na yung dahon kasi baka masunog siya. Tapos ano, sa loob ice pa. So kaya yun. So yun. Ang lakas ng ano ko, ng music ko guys. Diretso na siguro maghapon na siguro itong ano, yung maaraw. Nung ano, kailan yun, nagpaakyat, hindi ako naka-vlog. Pinaano ko yung niyog kasi sayang mga laglagan, yung ano, so pinaakyat. Binigay ko sa kapatid ko na ano, yung lagi dito kasama ko paggabi. Binigay ko sa kanya, sabi ko, ipaakyat mo yung niyog kasi ang dami nang naglaglag, tapos tubuan din sayang. So pinaakyat niya. Ngayon kinopra niya. Andoon binilad niya, hindi pa ano siya, hindi pa luto. Siguro kung maghapon itong ano ngayon, iwan ko lang. So yun.
Binigay ko sa kanya, konti naman lang, konti man lang. So mamaya ipakita ko sa inyo yung ano, yung kasi andoon sa ano gilid ng karsada. Doon banda, medyo malayo lang maglakad na napagod ako. <laughs> So mag-ano muna ako ng ano ng niyog. Ano ko muna ito. Buko. Yung buko. Anuhin natin, biakin natin yung buko. So yun guys, hindi ko na lang anuhin yung biakin itong buko. Kasi mayroon pa pala doon, marami pa. So kainin ko muna yon. Yung ano, lagyan ko muna ng matamis o konting ano lang, konting condense. Kasi hindi masyado matamis itong buko na ito. Hindi ano siya, hindi masyado matamis. Binaliktad ko itong isda. So, yun. Hindi na lang ako magbiak ng ano. Mamaya na lang yan hapon. Kasi yung ref ko ano, wala nang space. So, anuhin ko muna, ubusin ko muna. Parang hilaw pa yata. So, yun. Binaliktad ko na yan. Ano. So, yun guys, binaliktad ko. Paanuhin ko talaga ito kasi sa loob, ano siya. So, yun, hindi na lang ako nagpatugtog ako ng Christmas song. So, yun, ano ba yun? Sa harap ng ano, yung sa tawid ay mayroong mayroong Globe at PLDT, naghukay sila yung sa loob nila, pinag-ano yung tubo, mga wire. Doon nila inano yung tubo, doon sa harap, kaya ang ingay doon din sa ano ba yung may putok. See you later. So, ayun na guys, sinain ko na ayun. So, at ako'y kakain na. Kain na tayo. Yan na yung pusa ko. Nakaamoy siguro itong pusa ko. Ano. <laughs> Yan ang po. So, ako'y papasok na at malakas yung ano ko sa loob ng bahay, yung music ko. So, see you later. So, yan guys, ito na ako sa table. Ako'y kakain na. So, ito yung ano ko. Yan yung preparation ko, yung mayroong limonsito at sa inanuhan ko ng ano ng bagoong. Kasi ito yung buko ko, kaya hindi ko na lang biniak yung ano, yan. Super ano, super lamig. Nilagyan ko konting ano ng condense at saka ibap. Yan, so ito na yung inihaw natin. Kaya yon. At ito lang yung kanin ko. Control tayo sa kanin kasi yung ilang ano yon, Yung ilang days, yung may ano kami dito, may yung lindol. One week ako talaga straight yung kanin. Almusal, pananghalian, at saka gabi. Kasi andito yung ano, yung mga pamangkin ko, andito yung kapatid ko, yung ganyan. Nanay ko andito. So ngayon pala guys ay wala na dito si nanay, umuwi na siya. Gusto niyang umuwi doon sa bahay niya. So yun, straight talaga yun ano ako, rice, rice, yung dami nakain ko. Alam niyo guys, nagtatae ako. Hindi yung basa yung tae ko, kundi maya-maya nagpunta ako sa CR, maya-maya nagpunta ako sa CR. Tapos pagkagabi, panay bangon ko, panay bangon ko. Kaya yun, pagkatapos noon, nung kailan yun, ay hindi na ako kumain ng rice. Nung kailan yun, isang araw, hindi ako kumain ng rice. Nang umaga, hindi ako kumain, hindi ako nagtinapay. Pagka pananghalian, nagtinapay ako. Pagkagabi, nagtinapay. So, nag-observe ako noon, nung araw na yun, ay pagkagabi noon na hindi na ako tumae, hindi na ako nagbalik-balik sa toilet. Oo, hindi na ako nagbalik-balik. So, at saka yung ano ko, yung dumi ko, ay hindi siya basa. Hindi talaga basa siya. Yung parang maano yung tiyan ko. Kaya nag-ano naman yung ano, may maano na ba? Yung sa Globe nga at saka ano, yung sa Smart daw yun. Nag-ano sila ng ano, ng underground yung ano, yung tubo nila. Mga wire yata yun. So yun. So kaya yun guys. So ngayon, konti lang yung kainin ko. Kasi nang umaga, nag-ano ako, ano yung kinain ko? Ay, hindi pala ako nag-rice. Nag-ano lang ako, isang pirasong itlog, tapos isang pirasong ano, apple. So yun yung kinain ko ng umaga. So ngayon, konting rice na lang yung kainin ko. Kasi nahirapan ako talaga. Nakakapagod, panay ako balik sa toilet, panay balik. Pero hindi naman yung basa talaga yung dumi ko. Hindi naman basa. Nagtaka ako. Kaya nag-observe ako na bawasan ko yung kumain ako ng rice. Kaya yun. So yun. Ngayon wala na akong tinapay. Siguro mamaya bibili ako. So konti na lang yung kainin ko na <laughs> rice. Kasi nakapagod pa na ako balik doon sa ano, sa toilet. Kain tayo. So yun. See you later. Kain muna ako. Inom tayo buko.
Sarap. Sarap. Yan guys, tapos na ako guys kumain ng lunch. Ubos ko yung buko. Hindi ko inubos yung isda. So, kaya control ko na yung kanin. Isang pirasong isda yung nakain ko. Yung isang piraso ay mamaya na itong gabi. Nabusog ako ng ano ng buko. So mamaya may ano ako guys, may gagawin ako mga 9, ano, mga 10 AM sa Germany.